Gusto ko maging doktor.
Pangarap ko, maging teacher.
Ako, piloto.
Nurse.
A civil engineer. Sundalo ako!
I will be a lawyer. I will be the next President of the Philippines.
Bawat bata ay may pangarap. Pangarap na nais naming matupad. Kaya naman sa Lungsod Valenzuela, may Education three hundred sixty Degrees Investment Program. Inilaan para sa bawat kabataang Valenzuelano. Dahil sila ang kinabukasan. Sila ang pag-asa. Ang programang Education three sixty ay namumuhunan sa mga haligi ng isang mahusay at malawakang edukasyon. Tamang nutrisyon, kumpletong gamit, angkop na curriculum, dalubhasang guro, nakikiisang magulang at makabagong pasilidad. Ang Education three sixty ay kumpleto sa lahat ng kailangan ng edukasyong maghahanda sa kabataan sa hamon ng kinabukasan.
Naniniwala kami na ang pangarap ng bawat bata ay dapat mabigyan ng pagkakataon magkatotoo. Kaya bawat batang Valenzuelano ay binibigyan ng programa sa edukasyon na buo, malawak at angkop sa pangangailangan ng panahon. Ito ang programang aming pinagmamalaking tinatawag na Education three sixty. Itong programa ay nag-aaruga ng isip, katawan at diwa. Layunin ng programang Education three sixty na maglaan ng primera klaseng materyales, mga estrukturang world class at mga gurong hasang-hasa sa pagkalinga ng mga estudyante. Ang Education three sixty ay nilikha ayon sa pangangailangan ng mga mag-aaral. Ito ay para sa kabataan, sa inyo, ang ating pag-asa, ang ating kinabukasan.
Ang Lungsod Valenzuela, puno ng lakas, buhay at pangako. Araw-araw, masigla sa kalakalan ang mga daan. Ang mga mamamayan ay nagtutulungan. Puso ang aming gabay sa patutunguhan. Nagsisikap, nagsasaya, nangangarap, nananalig. Ganito sa kanlungan ng mga nakikipagsapalaran at nangangarap. Ganito umiinog ang buhay sa Lungsod Valenzuela. Isang kabanata ng buhay na nagsisimula sa edukasyon. Dahil buo ang aming paniniwala na ang bawat kabataang Valenzuelano ay nararapat lamang na mabigyan ng pagkakataong maabot ang kanyang mga pangarap.
Ang Education three hundred sixty Degrees Investment Program ng Lungsod Valenzuela ay ang pundasyon ng kinabukasan, puhunan para sa mga sari-saring pangangailangan ng mga mag-aaral. Mula kalusugan hanggang karunungan, mula gamit hanggang gusali, mula pangangasiwa hanggang pagsuporta. Ang mga haligi ng Education three sixty ang siyang huhubog sa ating mga batang mag-aaral na maging leader sa hinaharap. Ang mga mamumuno sa kinabukasan, ang mga mangunguna sa patuloy na pag-unlad ng ating bansa. Ang Education three sixty ay ang programang naniniwala na ang katawang malusog ay nagbibigay daan sa matalas na pag-iisip. Kaya naman, nagsasagawa ang pamahalaang lungsod ng feeding program para sa mga mag-aaral mula daycare hanggang elementarya. Araw-araw, higit labinlimang libong lunchbox ang inihahanda ng ating mga Central Kitchen volunteers para sa Chikiting Food Patrol at ang K to six Feeding Program. Natututo ang mga batang kumain ng gulay at natutugunan ang suliranin ng malnutrisyon sa mga mag-aaral mula daycare hanggang ika-anim na baitang.
Masarap po ang pagkain sa school. Natuto na rin po kami kumain ng gulay.
Araw-araw, sigurado akong masustansya ang kinakain ng aking anak. Natutunan ko ang tamang paghahanda ng pagkain at pagpili ng tamang sangkap.
Ang aming feeding program ay isinasagawa kasama ang Ateneo Center for Educational Development. Ang mga ito ay may pinagsamang success rate na walumpu't walong porsyento. Ang Education three sixty ay ang programang kumikilala sa kahalagahan ng pagpupuno ng lahat ng pangangailangan ng ating mga mag-aaral. Ang bawat estudyante ay binibigyan ng backpack at kumpletong kagamitan para sa kanilang pag-aaral.
Kompleto na ang gamit, may backpack pa.
Malaking bagay yung mga school supplies na bigay ng pamahalaan ng lungsod ng Valenzuela para sa aming mga anak. Bukod sa nakatipid na kami, kumpleto pa ang gamit ng mga bata para sa kanilang pag-aaral.
Ang Education three sixty ay ang programang nagpatatag sa curriculum, maging ang kakayahan sa pagbasa ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng Summer Reading Camp. Noong nakaraang Mayo, labinlimang libo siyam na raan at limampung mag-aaral habang anim na raan at limang guro at anim na raan at limang teacher aides ang tumugon sa hamon ng Reading Camp ng pamahalaang lungsod, U S A I D at Synergeia Foundation. Binuksan ng Summer Reading Camp ang makulay na mundo ng pagbabasa sa mga batang nahihirapan at hindi marunong magbasa. Sa loob ng dalawamput dalawang araw, tatlong oras kada araw ang ginugol ng mga estudyanteng nasa ikatlo at ika-anim na baitang sa paghasa ng kanilang pangunawa sa pagbasa. Pagkatapos ng programa, naitalang apatnapu't isa punto limang porsyento sa mga lumahok sa Reading Camp ay natutong magbasa at ngayon ay tinatawag ng Independent Readers.
I am thankful because of Summer Reading Camp. Naging mas confident ako dahil nakatulong ito ng malaki sa aking pag-aaral. Now, I read books during my free time.
Ang Education three sixty ay ang programang nagpapalakas sa kakayahan ng mga guro sa pamamagitan ng Teaching Camp. Nakatuon ang pagsasanay na ito sa mga mabisang pamamaraan sa pagtuturo at pagkadalubhasa sa mga aralin.
It feels good to learn new things so I can help my students better. The world will see a bigger, brighter, and more progressive Valenzuela City.
Ang Education three sixty ay nakaangkla sa paniniwalang ang edukasyon ay pinagsanib na responsibilidad ng paaralan at ng pamilya. Sa pakikiisa ng mga magulang, ang kabataan ay magiging mas mahusay at matalinong mag-aaral. Ang kahalagahan ng papel ng mga magulang sa edukasyon ng kanilang mga anak ay binigyang pansin sa Parenting Camp. Kilala rin bilang Nanay Teacher Program, hinubog dito ang kanilang kakayahan sa pagiging mabuting magulang. Layunin nitong gawing isang kalugod-lugod na lugar ng pagkatuto at pagsibol ang bawat tahanan.
May tamang oras sa pag-aaral sa bahay para laging handa sa eskwelahan ang aking anak.
Hindi lang pang nanay ang pagtuturo, kahit ako pwede maging tatay teacher sa aking mga anak.
Hindi lubusang mabubuo ang Education three sixty kung walang mga ipatatayong pasilidad. Sa buong lungsod, dumarami ang mga bagong gusaling pampaaralan. Sapat sa bilang ng mga mag-aaral, kompleto ang kagamitan at may kalidad na maipagmamalaki sa buong mundo.
Kitang-kita ang halaga ng edukasyon sa aming lungsod. Dito sa Valenzuela, di kalidad ang edukasyon ng aming mga anak.
Pag nakikita ko ang mga bagong classrooms and laboratories ng Valenzuela City School of Mathematics and Science, panatag ako na talagang world class ang edukasyon ng aking anak.
Ang Education three sixty ang ating puhunan sa kinabukasan ng ating mga anak. Ang aming binibitawang pangako sa ngalan ng bawat Valenzuelano. Itinatag ang Education three sixty ayon sa kung ano ang pinakamabuti para sa edukasyon ng ating mga anak. Tamang nutrisyon, kumpletong gamit, angkop na curriculum, dalubhasang guro, nakikiisang magulang, modernong pasilidad.
Doktor.
Teacher.
Piloto.
Nurse. Civil engineer. Sundalo ako!
Lawyer. President.
Ang Lungsod Valenzuela, puno ng lakas, buhay at pangako. Education three sixty. Ito ang buong malasakit, kalinga at pamumuhunan ng Lungsod Valenzuela para sa ating mga mag-aaral, ang ating kabataan. Education three sixty. Para sa bawat bata, para sa bawat pangarap.